Ito lang po yung uh, ibigay ko sa kanila dahil wala man tayong pera man, no? Ito po yung kaya po natin, no? Yung binabanggit po nyo na litson, uh, wala po tayong pambili dyan, no? Baka ano, uh, baka magano may magbigay sa kanila, ano po natin, mga ka-idol. So, <laughs> Limon, eh ano mo, ilagay mo doon tapos ano, buksan mo para hindi po sila mag ano, buksan mo para mm, hindi, wag wag para sa kanila yan.
Ano, ano bro? Kala ko sa akin yung isa bro. Kanila rin.
Mm, buksan mo.
Saan tong buksan ito? Ito.
Mm, kahit wala sila, at least alam nila na nandito po tayo.
Isa lang yung buksan.
Alin lahat, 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 lahat. Ah, pwede kapag ah, sige, lahat, lahatin mo na yan. So, mag so yan po mga kadol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. Uh, MANGKITING Adventure T V at saka si Pilimon Adventure uh, twenty.
twenty.
Uh, ngayon po, uh, pupuntahan po natin yung uh, kaibigan natin, paamuhin po natin. So yun po yung may alay po tayo, ano lang po, uh, konti lang po mga kadol. Sana ay magustuhan po niya, no? Sana ay nandyan at sana ay makausap natin para alam po natin kung ano po yung pangalan, no? Tanungin po natin, no? So paamuhin mo natin at uh, ngayon, uh, dalawa po kami ni Pilimon mga kadol. At saka hindi lang, hindi ko na po uh, pinupuntahan po sa yung si Ram po mga kadol kasi po ay malayo po dito, no? Uh, sa oh, alam ko ni
Bro, alam na mo bro kung anong pangalan. Anong, ano?
uh, hindi pa, kaya nga puntahan natin ngayon dahil hindi hindi ko pa alam kung ano pong pangalan ni uh, yung kaibigan po itong Duwindi.
Ah, oh, sige, sige, sige. Ayun.
So yun, uh, unang-una po, uh, maraming maraming salamat po sa lahat, no, sa pagsuporta kay MANGKITING Adventure T V. Sana po suportahan pa rin natin si Pilimon, no, kahit uh, hindi po siya maka-upload agad, no. So ako din po mga kadol, sana ay pasensyahan po niyo na hindi po tayo uh, perminti po maka-upload, no, dahil po ay busy po tayo uh, kapag araw mga kadol, dahil uh, yung ginagawa po natin is yung paggawa po ng kalakat, no. So hindi tayo masyado maka-vlog or maka-explore mga kadol. So so ngayon, uh, bago po tayo magpatuloy, uh, shoutout pala kay Ma'am Yalim Torrebia, uh, Ma'am Marjola Abong, uh, kay Ludinia Picato, kay uh, Pink Pastor, John Simil, Mark Maribillas, Jing Siriaco, Bibian Baula, Jing Kubiasi. Uh, yan, maraming maraming salamat po sa lahat. At yun po ay uh, ang Diyos lang po yung bahala, no, sa pagsukli, sa pagpanood sa video ko. Sa lahat pong nanonood sa video ko na hindi pa nakasubscribe, no, uh, pindutin lang po yung notification bell para updated guys sa mga video ni MANGKITING Adventure T V. So no skip ads po mga kadol, uh, at saka i-share lang po niyo mga kadol. Kahit maliit po yung views po natin, uh, basta hindi lang po yung skip yung ads mga kadol. Malaking tulong po kay MANGKITING Adventure T V, lalo na po kay Pilimon, no. So, so ngayon, uh, samahan niyo kami ni Pilimon ngayon mga kadol.
Ayan. Shoutout kay Pilimon, kay Mang Kiting. Ayan.
Ano, mag-shout out ko sa mga bro.
Ayan.
Shout out tayo kay Mang Kiting. <laughs>
So yun mga kadol. So yun po mga kadol. So medyo kasi walang uh, ilaw po si Pilimon.
Walang walang ilaw guys kasi yung ilaw ko maliliit pa yung siga kasi yung ano mga flashlight namin wala na wala na kasi yung ano baterya, wala kaming charger.
Kaya mm, mm, huwag ka masyadong ma, mag, ano, maingay dahil po ay may baka may makalaban ba makakita natin sa atin ngayon. No?
Uh, uh, ano pala yung may
Mm. Ano lang po tayo. Kumbaga is ano lang natin, sana ay makita natin at magpakita at dumating po yung mga kaibigan po natin. Kasi marami, kundi dahil kay Ram, uh, siguro hindi ako, wala akong kaibigan ngayon nga duwendi.
wala
Buti si Ram is mabait din. So, mm.
mapanabangon. Yun.
Huwag mong ano, huwag mong igalaw, isabay sa kamera ko para is ano lang
Tama ano tayo sa ano yung
ang daan yung ano natin.
yung
Ito po yung paligid mga kaidol. So ako na lang po yung naghawak sa kamera ni Pilimon dahil isa lang yung flashlight po namin. No? Bro, ako na lang maghawak sa ano bro, sa kamera mo kasi wala tayong flashlight ba.
oh sige sige. Ah, uh, shout out pala kayo sa lahat diyan no, sa ano ni Mang Kiting Gus uh, ano Gus T V ah Adventure T V.
Adventure lagi. Ayan.
Ah, uh, sana panoorin yung mga video ko at saka yung nagdala sa akin, yun si Mang Kiting.
Ayan. Dito po mga kadol, may nakita po tayong tao dito kaya hindi ako natuloy, baka matuntun po ba yung uh, lagusan po sa atong mga, sa kaibigan po natin.
Sino kita mo bro dito?
Hmm. Aakyat sa taas. Muna ka bro. Para makita sa ano. Ikaw na bro, para makita ka sa camera.
Yan. Walang flight guys. Muna lang ako. Kasi yung, yung camera ko doon ka Mang Kiting.
Tara. Yan po mga kadol. Pero bago tayo mag-ano mga kadol, ha, magmasid mo tayo, baka matuntun po yung lagusan po uh, ni kaibigan Duwindi, no? So tanungin po natin yung kung ano po yung pangalan niya, no? So mag-ano tayo, magmasid. Bro Pimon, magmasid tayo sa paligid bago tayo papasok doon sa lagusan, baka matuntun kasi ano, uh, baka nag-iingat sila.
Ano?
Tayo din mag-ingat din tayo, baka baka makagawa tayo ng kasalanan sa kanila ba na matuntun. Pero hindi naman uh,
Uh, baka hindi natin makita baka na
oh, pero hindi naman ito po yung lagusan niya bro Pimon.
ano?
Marami pang, mayroon pa silang lagusan na pinakamin po talaga. Uh, yung hindi po makikita po nila ba. Uh.
Uh,
So ang gagawin po natin ngayon, bisitahin lang natin at kausapin, tanungin ko ano yung pangalan po. Marami sila doon Pilimon, sabi po ni Ram. Kaya hindi ko na lang po pinuntahan si Ram, baka po ay uh, ano lang, so siguro sa sunod pag ano, uh, kapag uh, magano po ako, uh, kasi po si Ram hindi papayag kapag mag uh, papasok ko mag, ako mag-isa, kaya kailangan po uh, mag ano po ako, nandun po siya may, para daw may kasama ako kasi ikaw ay ano, busy ka kasi, kaya yun.
uh, pag susunod natin pumunta dito,
So tara, kasi sobra daw lakas yung uh, kalaban eh. Bro, wala ba kang dalang ano Pilimon, no? Magdala kaya ng pa pamalo.
ayan. Ha? Oo. Hindi tayo, hindi lang tayo mag ano, uh, dala ng palo, baka magalit sila.
Doon doon. Maghanap lang tayo doon.
Kasi hindi pa hindi pa ako nakilala sa kanila.
Kasi Pilimon, di ba yung dati Pilimon, yung dati, yung pinakauna ba, yung natulungan, natulungan ka namin is, di ba hindi mo alam na pagtulong po namin sa iyo, pina, ano, pinaluwa namin yung kapangyarihan mo. Hindi mo alam na may papasok sa iyo na mga elemento. Kaya yun po yung gina ano mo.
Uh, mga elemento nakapasok sa ano katawan ko.
Mm. Mm.
Hindi ko alam.
So yan. Sa tara Pilimon. Mag-ingat ka lang. Kasi yung flashlight natin mabilis po talaga ito mano, malulubat dahil hindi ko na na-charge. So unti-unti po.
Saan natin puntahan, bro?
Ha?
Saan natin puntahan?
Lang turuan lang kita Pilimon. Pero bago tayo, malampas muna tayo doon at mag mag ano, magmasid sa paligid pa, baka mayroon pong nagmasid ba na kalaban.
Ayun guys, magmasid-masid tayo sa paligid, baka mayroong ano, mayroong mga iba dyan naka ano sa paligid kasi.
Kalaban. Nakatingin lang ba? Kasi Wala ba kang, wala kang ano, Limon? Wala kang nararamdaman?
Para, uh, para sa akin, wala.
Wala no? Pero ano tayo, kailangan mag-ingat po tayo doon. Maghawak ka ng palo. Maghanap ka ng palo. Baka hindi natin alam ba.
Ito palo ko ah.
Sige. Masid lang diyan. Magmasid ka. Bago tayo papasok, ano, pupuntahan natin yung ano. So yun mga kadol, parang tahimik na naman, no? Parang walang tao.
Ano yung bamboo, bro?
So parang wala po mga kadol. Ah, bro, Limon, backing tayo.
Ha?
Dito tayo dadaan. So dito po tayo dadaan mga kadol. So nagmasid lang kami mga kadol. Baka may ano, baka may mga kalaban ba. Hinay, Limon. Doon daan. Ito, ako lang muna kasi hindi pa ni mo alam. Yan mga kadol, nandito na po tayo, no. Yan, malapit na po tayo dis kasi dito po sa biglang ano. Uy, ano yun? Ano yun, Pilimon?
Ano yun?
Tingnan mo. Parang may kakaiba ah. So parang wala naman mga kadol.
Dito bro Pilimon, dito ko sila nakita ni kaibigang Ram. Diyan ka.
Dito, dito.
O, diyan. Uh, ka, uh, mga kaibigan, uh, kaibigan po ni Ram, uh, mga kaibig, uh, kaibigan uh, Duwende is um, magandang gabi po. Kaibigan, parang tahimik yata mga kadol.
Parang walang
So, nandito po ako. Uh, kasama ko si Pilimon Adventure, yung kasama ko. Kaibigan, magandang gabi po kaibigan. Dito po yung mga bulaklak mga kadol. May mga halaman. At oh, may pasalubong po tayong dala.
kanila siguro yung mga
Ah, kaibigan, ah, may pasalubong po akong dala. Uh, pero ano lang po ito, konting ano lang. Baka magustuhan po niyo. Ano lang po ito, biskwit. Pero wala pong ano dito, walang asin. Kasi wala po tayong pira. Linisin mo natin to kaibigan. Para po is kapag magpakita kayo sa camera, makikita po kayo. Yan. Kaibigan, magandang gabi po. So intindihin lang natin Pilimon kasi po is uh, baka busy po sila ba.
baka ah uh, baka ano uh, hindi pa tayo yung ano sa kanila ba.
Mm. Mm.
Hindi pa tayo nila kilala nila.
Kasi po hindi kilala po ako.
Ikaw kilala ka.
O, o naging binasbasan po kaniya ako. Pero hindi po niya binab ano dito sa pang ano sa camera yung pangalan niya, no?
Ah, wala binanggit niya.
O, hindi pa niya ano, pero ngayon balikan po natin, baka po is sasabihin po niya kung ano po yung pangalan. Pero yung ibang kasama po nila, ah, ano yun, andun po sa kaharian po, no? So sana po kahit isa po sa kanila, sana po yung hari po yung maano natin, makausap po natin. Kaibigan, magandang gabi po. Kaibigan. Wala talaga. So ano lang po tayo mga kadol, hindi natin sila pipilitin, pero iiwan po natin to yung pagkain, no? Yung biskwit mga kadol. Ito po. Uh, ano po ito? Tatlo, marami po ito. Oh, marami po itong laman. Yan. Ito lang po yung uh, ibigay ko sa kanila dahil wala man tayong pera man, no? Ito po yung kaya po natin, no? Yung binabanggit po nyo na litson, uh, wala po tayong pambili dyan, no? Baka ano, uh, baka magano, may magbigay sa kanila, ano po natin, mga ka-idol. So, <laughs> Limon, ay ano mo, ilagay mo doon, tapos ano, buksan mo para hindi po sila mag ano, buksan mo para mm, hindi, wag wag para sa kanila yan.
Ano, ano bro? Kala ko sa akin yung isa bro. Kanila no.
Mm, buksan mo.
Saan itong buksan ito? Ito.
Hmm, kahit wala sila, at least alam nila na nandito po tayo.
Isa lang yung buksan.
Ah, lahat, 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 lahat. Ah, pwede. Kapag, ah, sige, lahat. Lahatin mo na yan. So, magandang uh, gabi po ulit, kaibigan. Ah, may dala po akong pasalubong sa inyo. Binubuksan ko na lang. Tapos, kahit wala kayo, hindi kayo magpakita at hindi kayo sumagot sa akin dito. Ah, iwan ko po ito yung pagkain na binigay ko sa inyo at ano ko, yung pasalubong ko sa inyo. Sana po ay magustuhan po niyo. So, alam ko naman na nakikinig kayo. Ah, siguro is nagmamasid lang po kayo sa paligid. Ayusin mo pagbukas, pili mo lahat, i-ano, ipatong mo na lang sa ano, sa mga silupin. Patong lang, kunin mo tapos ano yan. Hmm. Ah, ganun. Ah, para hindi madumihan. Yan mga kadol, binuksan po ni Pilimon.
Yun.
Yan po. Oo, ayan. Yan po, ito po yung pasalubong po natin sa kanila, mga ka-idol. Ah. So, yun. Ah, hindi po naka, parang hindi po, no, wala po tayong, hindi po sila sumasagot, pero al- parang naramdaman ko na mayroon pong kapangyarihan na ah, malapit, no, kasi yun, gumagalaw po yung mga, mga ano po, mga halaman. Yan, no, gumagalaw din, no. So, ah, kaibigan po, alam ko naman nandito kayo, pero hindi ko kayo, hindi ko kayo pipilitin, no. So, ng- ngayon po, ah, umalis muna ako at magbalik po ako kung ah, kung maka, ano po ito. Tingnan natin kung mabawasan ba ito o ma, maubos ba niyo ito yung pagkain. Laka, bro Pilimon.
Hmm.
Parang ano, parang kinakain agad. Oh, yun oh, yung isa oh, na ano. Oh. So, sige po, kaibigan. Ah, baka mahiya kayo. Ah, babalik ako dito. Kami ni Bro Pilimon. At saka alam ko naman nandito kayo, no. So, alis muna kami. Doon po kami pupunta. At saka bago po kami bumalik, mga ano po kami, mga three minutes po. three minutes bago po kami bumalik dito. Sige kaibigan po, tara. Hawak ah.
Ito lang yung
Ako lang maghawak. So yun po mga ka-idol, uh, is umalis muna kami, no. Baka nahiya po yung mga kaibigan po natin. Kaya yun, ah, uh, uh, ano yun, uh, baka gusto lang kumain at saka nagmamasid po, no. So yun po, kasi hindi po niya sumasagot po yung ano po natin, ah, yung tanong po natin, no? So i-cam ko muna, doon po kami, umalis po kami mga kadol.